Naaalala mo pa ba yung sinabi mong hindi mo ako iiwan? Naaalala mo pa ba yung pangako mong hindi mo na ako papalitan? Pero bakit ang mga katagang "ayoko na" ang huli mong binitawan? Bakit mo ako iniwan? At ikaw na nga yung umalis, ako pa yung lumabas na masama. Hindi ko nga maintindihan kung bakit galit na galit ka. Bakit nga ba galit ka? Ako ba'y may ginawa? May nagawa ba akong hindi ko alam dahil kung meron man, pasensya ka na. Kung may kasalanan ako sa'yo, pasensya ka na. Alam kong marami akong pagkukulang sa'yo, hindi ako naging perpekto pagdating sa'yo. Pero hindi yun sapat na dahilan para ganituhin mo ko. Hindi yun sapat na dahilan para saktan mo ko. At ngayong tanggap ko na na nawalan ka ng pagmamahal ay babalik ka, saka magpaparamdam nung ako'y ayos na. Aayain, susuyuin na naman ako, pahuhulugin na naman ang puso ko. Kukunin na naman ang loob ko at sasabihing gusto ko nang bumalik sa'yo. Ginagawa mo na namang tanga ang puso. Sisisihin mo pa ako sa pagkawasak ng puso mo. Ikaw nga yung umalis, ikaw yung lumayo, ikaw yung nanakit sa puso ko. Ikaw ang nanakit sa puso mo. Huwag mo na akong sisihin dahil kahit kaila'y hindi kita sinaktan. Hindi ako ang wumasak sa puso mo. Alam mong wasak na ang puso mo bago pa naging tayo. Wasak na ang puso mo bago mo ako nakilala, kaya huwag isisi sa akin ang sakit na nadarama. Alam ko naman, ayos pa naman ang kamalayan, pero pinili ko pa rin hayaan kang pumasok sa buhay ko dahil akala ko ay makakayanan. Kaya kitang paamuhin, akala ko kaya kong tuluyang alisin ang pagmamahal mo sa kanya. Akala ko'y kaya kong palitan ang pwesto niya, kaso mukhang mali ako. Sino nga ba naman ako para mag-akalang kaya ko siyang burahin sa puso mo? Sino nga ba naman ako? Eh ako lang naman yung iniwan mo. Kaya huwag ka nang magalit. Dinadagdagan mo lang ang nararamdaman kong sakit. Alalahanin mong ikaw ang umalis. Ikaw ang umalis kahit hindi ko nais. Huwag mo na rin akong balikan dahil ayoko nang muli pang masaktan. Bumalik ka na lang sa kanya. Piliin mo na lang siya sa taong minahal mo bago ako. Sa taong dahilan kung bakit iniwan mo ko.
Dahil sumusuko na ako. Ayoko nang bumalik pa sa taong hindi alam ang aking halaga. Ayoko nang bumalik pa sa taong puro sisi lang naman ang sa akin ginawa.